Alright, mga idol, so kung gusto niyo, mga idol, mag-order sa aming bukayo, mga idol, just message lang kay
Vince TV Vlogs, mga ka-idol. I-comment lang kung mag-order kayo.
May order ka, mga idol, ng bukayo. Mura lang, mga idol, 10 pesos per piraso. Or kada isa, 10 lang, mga idol. Barato lang. Kahit na mahal ang kalamay, pero barato lang sa amin para sa makamasa, mga idol. So, mga idol, don't forget to like, share, comment, and
subscribe sa aming channel, Vince TV Vlogs, mga ka-idol. Alright, mga ka-idol, so kung gusto niyo mag-order, mga ka-idol, so paki-just call lang sa phone number na nakalagay sa description, mga ka-idol. Subukan niyo, mga ka-idol, ang aming bukayo para malaman niyo kung gaano ka simple lang ang ingredients and then masarap siya. Kaya PM na, mga ka-idol. Master Chef Cook namin, mga ka-idol.
Si Mami Flo, chef cook namin, mga ka-idol. So, mga ka-idol, don't forget to like, share, comment
sa aking YouTube channel, Vince TV Vlogs, mga ka-idol. Peace po, guys.